Ako si Diana Mae Tuazon mula sa B Ed three A at ito ang aking output number one. Isa sa mga namiss ko o mga masayang karanasan ko nung ako ay nasa elementarya pa lang, kami ng mga kalaro ko ay ang madalas naming ginagawa ay ang patintero, Chinese, ay Chinese garter, touching ball o kaya ay ang sewan setu. At sa tuwing Sabado at Linggo naman, madalas na aming ginagawa ay ang magtagu-taguan sa tuwing gabi. O minsan nasa sapa kami, doon nagbabato kami ng mangga at kinakain ito. At minsan naman, uh, kami ay bababa pa sa malapit sa ilog at kukuha ng mga butete doon. At inaamin ko rin na madalas ako madapa nung ako ay bata pa o nasa elementary pa lang at marami akong peklat. At itong peklat, mga peklat na ito ay tanda lamang na meron akong masayang o meron akong chi- um, um, childhood memories. Masaya ang aking childhood memories. At dito nagtatapos ang aking video. At naway sana kayo ay nag-enjoy at naging masaya sa pagbahagi ko sa inyo dito. Maraming salamat at hanggang sa muli.